Samantala mga kabrigada, ang mga tubuhan na natabunan ng abo kasunod pa rin ng pagputok ng Mount Kanlaon abay tinututukan na ng Sugar Regulatory Administration. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakabantay ang Sugar Regulatory Administration sa kalagayan ng mga tubuhan sa Negros Occidental. Ito ay kasunod ng naging pagsabog ng Bulkang Kanlaon na siyang nagbuga ng ashfall. Ayon kay SRA Administrator Pablo Azcona, natabunan na ng abo ang ilang mga tubuhan. Isa sa mga lugar na apektado ng pagputok ay ang La Carlota City, ang lugar kung saan nagmumula ang 10% ng supply ng asukal sa buong bansa. Payo ngayon sa mga magsasaka, gumamit ng water sprayers upang maalis ang mga abo sa sakahan. Pagtitiyak ni Azcona, ang sitwasyong ito ay walang epekto sa supply at presyo ng asukal ngayong papalapit ang Pasko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa